Kasi may customer po tayo na baguhan. So first time pa ata nila nakagamit ng ganito. Yo, magandang araw mga kaespero. So ngayon, ituro ko sa inyo kung paano mag-arrange ng tali. So ito. Yan. So palapitin po natin para matanggal yung ano. Yan. So tapon yung bala. Yan. Tapos pasok natin yan. Ito yung ang rubber. Ito yung shafting na rin. Shafting. Papasok natin dyan. So kailangan dito. Yan ha. Yan. Tapos, so kusa nagla-lock na po yan. Hindi na kailangan galawin yung trigger. Lock na yan. Tapos, kasi itong line, kailangan sa loob yan. Kita nyo? Kasi pinasok natin. Ulitin natin mga katusok ha. Yan. So, yan o. Detalyado po ah. Sa mga baguhan pa lang hindi alam yung paano ipagkabit ang line. Yan. Yan. Tapos kita nyo po ito. Ito. So, may sabitan dyan. Idaan mo dyan. Kasi dyan yung itupi. Para itong shafting ay hindi siya aalog. Pero hindi naman kahit wala to. Pag nakakarga yung rubber, hindi din niya aalog. So, dyan mo itupi. Yan. Tapos, yung ganyan yung style niya. So, dito naman sa likod. Yan. So, dito idaan. Huwag dito kung saan yung bandang line. So, kung dito sa kanan yung line, so, ito, sa kaliwa dapat. Yan. Para ganun siya. Tapos, dito. Yan. Yan. At ito, yan, isabit mo dyan. Yan, sabit. Tapos, dito din. Panglas kasi may rubber yan. Yan. Pero may lubid din sa loob. Hindi yan basta madiretso. Yan. Tapos, hilahin mo. Tapos, ipitin mo dyan. Tapos, ilagay mo dito. Bitaw. Yan. So, ganun lang po kadali mag-karga ng line. Yan. Mag-arrange ng line. So, yan po mga katusok. Yan. So, yun na po. Naka-reload na po siya. Kasi may customer po tayo na baguhan. So, first time pa ata nila nakagamit ng ganito. So, kasi sa kanya kasi, nag-message siya sa akin kung paano ikabit kasi nakita niya ako sa video niya, yung line nakaganon. Kaya, siguro dito niya dinaan. Ganyan.
Tapos yung line dito nyo nilagay. Yan. Tapos ginanon. So nalito siya kung paano ikabit o i-reload to. Kasi nga nakaganon, nakaganyan. Ayan yan, yung natabunan yung ito. Kasi dito niya dinaan sa harap. So, shout out po sa iyo dyan, sir. Kasi first time pa kasi nila gumamit ng ganito. Kaya ginawa ko tong video na to para yung mga baguhan, so matuto sila kung paano mag-arrange ng line. So pag mag-ano kayo, huwag dito idaan sa harap. Kasi dito kasi nila dinaan. Yan. Kaya pag ano sila ng line, talagang maiipit yung rubber. Kaya dito natin idaan sa dito sa dulo. Yan. Yan lang. Tapos, yun o. Yung tinuro ko, yan. Yan. Sabit yan. Yun o. Sabit yan. Yan. At dito sa bandang kaliwa, diyan mo ilagay, wag dito sa kanan kasi yung line release ay nasa kanan. So, diyan mo ilagay sa kaliwa. Yan. Ganun lang. Tapos, yan, hila. Bitaw. Yan lang. So, ganun lang po. So, please subscribe sa ating munting channel mga katusok. Para update po kayo sa ating mga tutorial.